May tubig na naman dito sa amin. Tubig na naman. Pupunta ako sa bangko. Punta ako sa bangko. Magbabayad ako ng kotse. Ayan. Dahan-dahan lang tayo. Malalim na naman, no? Malalim na naman ang baha. Dito. Ito. Pag may tricycle, sasakay ako. Mukhang palalim tong baha, ah. Taniman ni, ano ito pangalan? Malilimutin talaga ako. Lando. Ay, hindi. Doming. Taniman ni Doming, ano? Ito, taniman din ni Doming to. Puro basura na. Nagamit niya, nanakaw eh. Ano. Lalim pa rin dito ang baha, ah. Okay. Sakay tayong tricycle. Ayan. Sakay tayong tricycle. <laughs> Sa gate. <laughs> Salamat. Okay. Dito na.
Hindi na ako nag-jeep. Matagal eh. Lalakad pa. Maganda rito, doon nakababa. Hindi na ako nag-jeep. Tricycle na ako, papuntang junction. Bali, pangalawang tricycle na to. Kasi para hindi na ako baba na baba. Mga to, diretso na rin sa BPI. Diretso na rin, hindi na ako yung lalakad pa.
Yan lang. Thank you. Bossing, oh. Pinasok mo pa. <laughs> Salamat, ha.
Para konti na lang lalakad.
<laughs> Hindi na lalakad na. Thank you. Ayan, galing na ako sa BPI. Ito na ako sa Mercury Drug. Ito na ako sa Mercury Drug. Galing na rin ako sa Mercury Drug. Ito na ako sa palengke ngayon. Wala silang green gardenia. Ito lang. Anong saging to, boss? Lakatan? Sabi medyo green na konti. Hala. Ay, hello, hello ba?
Magkano to?
100 per kilo po.
Ito, ito nga ganyan.
97 po.
97.
Apo. Okay na po yan.
Ilang piraso yan?
2, 4, 6, 7 po.
Sige po. Magkano to? 90?
97 po.
97.
Apo, 95 yun na lang. Thank you, thank you po.
Salamat. May discount. Thank you.
Apo, thank you po.
Thank you.
15.29 naman ang labas.
Ano ka? 29.15. Una 29.
15.29 daw eh.
Hindi. 29.15.
Oo, eh, ano pala.
150, one fourth.
Gago naman to si Lugi.
29.15. Una 29. Tuwad na naman.
Ano yung medium dito ba?
29 na ako na.
Sabi niya kasi 15 na una eh.
Kasi sinabi ko na nga, oo, 29, namumuro na.
Dami natin 29.
Ay, wala akong magagawa.
Ginawa mo pa 5, di pa 15.
Yun lang.
Ano po tuyo? Ano po to? Anong tuyo to?
Puro tuwad ang puta.
At kay, Meron din kay ano?
Kala ko tumbok pa.
Cora?
Puro tuwad nga, sa 10 sa kanila.
Ito nga po.
Gagong lugi ito.
Alin po? 50 isa.
Karas po yan? Wala, wala, wala.
Salinas po, ganito lang po yan.
Salinas.
Ganito rin yan. O, Salinas po, walang...
Ah, yung ganun kalaki.
Oh, yan po.
Sige, yan po.
Ilan po ba? 1/4, 150.
Ilan, hindi, mga ilang piraso yung ano?
Ayan po, 50 po isa nito.
Ay, ito lang, ito lang.
Oh, ilan po ba?
Isa lang.
Oh.
Salinas, sarap yan, no?
Opo, masarap po.
Nilagay mo lang sa akin, ano, kagabi, nilagay mo yun.
Thank you.
Maloko to si Kalbo. Hindi, 29 na una. Tuwad ko tuwad. Okay lang. Okay lang, at least, no?
Kaya ko lang talaga yun.
Dapat kay Cora City, alaga mo. Di ba alaga mo?
Ay, sorry.
Okay na po, ako na po.
Thank you. Thank you. Magkano po dito? 100. Sige po.
Kailangan ko ng pera. Ito pa, oh. Video ko. Thank you.
Boy, baka sumikat ka.
<laughs> Hindi, yung sili lang ang video natin.
Baka hindi mo na kami kilala, boy. Ah, yung sili ba?
<laughs>
Kala ko. Aba, maging vlogger yan eh.
Tsaka yung ano, yung berdeng malaki.
Yan, siling green.
30 pesos yun.
Papalaban yata kami. Mga dalawaan. Dalawaan. Kay Ivan, tsaka Joshua.
Nako. Hindi obra. Tatalunin yun.
Tinatanong.
Magkano?
Yan, pwede na yan.
Oo. Sabi ko set mo kahit magkano.
Nakakalaro lang ako eh.
Tsaka yun, 30 pesos.
Araruhin ko na araruhin.
Maganda, boss, ha.
Ito nga. Limang tatluhan mo.
Naglalaro-laro ako doon. Kala siguro hindi ako
Yan, yan laki. Ano ba yan?
Kuya, ano man tayo?
Tsaka yung ano, green peas.
Lakas ng loob. Tinanong ko si Kenny.
May sachet niya, wala.
Pare, kilala mo ito? Oo, kailangan ako ng ano. Kilala mo?
Ang labas.
Sabi ko nilabanan ko.
Okay. Salamat.
Kailan, kailan?
Ah,
Kailan?
Thank you, thank you.
tagal na rin. Tagal na rin. 500. Tinalo ko.
Bye. Dito na ako sa bahay. Bumili ako ng maraming siling berde. Gusto kong gawing ulam ko yun eh. Ito yung binili ko mais sa palengke. Nakaya ko na kainin yung dalawa nito eh. Yan ang aking tanghalian. Kaya ito isa. Good morning, guys. Pupunta ako doon sa Garden Walk. Doon nakapark yung kotse ko. Kukunin ko na. Ano na eh, 300 per day dun eh. Bali, nakailang araw na ako. <laughs> Malaki na babayaran. Punta ako na. Umuulan pa rin. Dito nakapark ang kotse ko. Dito nakapark. Boss, good morning. Diyan ako nakapark eh. Saan ako nagbayad? Sa inyo? Ah, sige. Eh, babayaran ko na. Ito, bossing. Nagpunta kayo. 21 yan, no? Wala 21. Takot kami kasi nung nakaraan, binaha na kami eh. Kaya, <laughs> may phobia na. <laughs> Bali yung 22 libre, no?
Oh, 21, bali ano ka?
Anong 21 alas 10 yan eh.
21. 22 libre. Apat. 1 2.
1, 2. Apat ba?
Oh.
Hindi, libre isa.
Hindi, kinaltas na ngayon.
Tapos senior citizen.
Ang bilang nun, 23.
Oo.
23, 24, 25, 26 na ngayon.
Apat na araw. 26 ba yun? Eh, discount, discount.
<laughs>
May discount.
Yan na po yung discount niya, isang araw.
Ah, yun ang discount. Akala ko pag may senior may discount. Ah, sige, 1, 2.
Tatanong natin para maganda.
Ha?
Tatanong natin kung baka sakali meron pa.
Ah, sige, sige. Ah, salamat. <laughs> Thank you, thank you. Thank you.
R1, sir, tanong ko lang, sir, may discount pa ba yung senior, sir, kung sa overnight? May ano na sila, isang araw ah. Discount mo na lang. Ilang araw ba siya ilang araw yung babayaran niya?
Apat na araw.
Apat na araw. Apat na araw, sir.
Wala naman ng ano, 80 pesos yan, 20% discount. Papakita na ID, natin sa ID.
Senior, senior.
Senior ID?
Yes, sir. Meron siya.
Sabi, 20% discount na po, 80 pesos bawat.
Bawasan natin ng 80 pesos pa, sir. Yung apat na araw mo, 20% lang pala.
Oo.
So,
300 ano eh. Ang 300, ang counter siya, 60 pesos. So, times 4 na lang, 240 lang.
hindi pala.
Ha?
240 pa pala.
Hindi, 240, apat na araw.
Ah, 240 discount?
Teka lang.
Oo.
Yes, sir, apat na araw na yan, 240 discount.
Ayun. Ah, wala, hindi na nagdadagdag.
240 ang minus. So, 1, 2, 1, 2,
960 na lang.
minus. Wait lang, sir, ha?
Oo.
May lumalabas pa, sir.
Ah, sige, okay na, boss.
Magkano ba yung sinabi? 240?
Oo.
Bali, 960.
Oo, 960. <laughs> Isang libo ka 40.
140, sir.
<laughs> Ayos.
Kaso wala na tayong panukli yata, sir, ah.
Oh, sige, okay na. Huwag na lang.
Ha?
<laughs> Okay na. Okay na yan. Ah, thank you, thank you.
Sige. Sama mo ko dyan, ha? Sa vlog ko na.
Hindi, importante, ligtas yung kotse natin. Ah, salamat ha. Pwede ko na ilabas.
Ayos ka naman. Kita na naman yan, sir, ah.
<laughs> Hindi, wala akong sweldo. Hindi ako monetize.
Wala ba?
Nag-umpisa pala ako.
Ah, sir.
Yeah, good morning, Nobolan.
Ah.
Ah, Meralco.
Meralco.
Ah, thank you ha.
Oh, sige, sir. Ah.
Ito. Ayan yung kotse natin, oh. Yan natin yung gulong, kung hindi flat. Hindi na napagdala ng ano. Hindi na napagdala ng basahan. Yan, iiwan ko yung sapatos ko rito eh. Suot na tayo. Hindi pwede maneho na walang sapatos. Kailangan na tayo law-abiding citizen. Kakarga ako ng gasolina. Pag galing ko rito, kakarga ako ng gasolina. Tapos, papacheck ko nga. Pag galing ko rito, kakarga ako ng gasolina. Tapos pacheck yung hangin. Yung gulong. 4 na araw ito na-stuck eh. <laughs> Ay, bali 5 araw. Okay. Bossing!
Oh.
Maraming salamat. <laughs>
Ano ba yan?
Sige, thank you ha. Pwede ba? Susunod ulit, pwede?
Siyempre.
Ikaw hanapin ko, ang pangalan mo.
Basta bakante.
Barcial, ikaw pangalan mo ha. Pakibakante.
Basta bakante, sir. Siyempre, first come, first serve yan.
Oo.
Hindi ko sinasabi.
Oo, sige, sige. Okay, thank you.
Eh, puro, sir.
First time ko rito eh.
Oh?
Oo, kasi lagi ako nahuli.
Saan ka ba?
Diyan ako, Villages.
Kasi maliit lang kasi din yan.
Oo. Sige, thank you ha.
Ah, sige, sige.
Okay, thank you, thank you.
Or diesel po tayo.
Ah, 1,000, di pa ako diesel.
Diyan po, sir.
Pwede nga magpahangin din ako.
Apa doon po, sir? Ano po doon?
Ikaw mag-assist sa akin.
Ako po?
Ah, ikaw mag-assist sa akin sa hangin?
Ay, naghaha.
Ah, sige, sige. Ah, sige.
Pwede sana ako po sana eh.
Ah, <laughs> sige, sige, sige. Okay, okay.
1,000 po, sir.
Ah, sige, sige.
Sir, 1,000 po. Diesel po, V-Power.
Ah, ah. Diesel, V-Power.
Sir, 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 sir po tayo, sir.
Okay.
Sir, may Go Plus tayo. May smart card.
Meron akong vlog eh. Wala eh.
Okay. Go Plus po, smart po.
Naga, wala rin eh.
Sige lang.
Walang discount. <laughs> Eh, okay lang, okay lang.
Yung may salamin. Ay, gulong.
Ah, okay lang.
Ito po. Basura, bye. Basura po dyan, sir.
Hindi, wala, wala.
Sige pa, sir.
Thank you.
Ay, thank you very much, sir. Thank you, thank you po. Thank you.
Yung 25 doon naman. Dapat, kung ikaw, 50 bigay ko.
Aba, thank you po. Ah, sige, thank you po.
<laughs> Ah, thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you po, sir. Thank you.
Tubig pa rin dito.
Champion Detergent ang gamit ko.
Sa Champion Quick Wash Technology, less time sa labada, more time sa pamilya.
Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula.
Bossing, 29.
Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association.
<laughs>
Shield Bar Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class.
26 na lang, oh. 7, 9.
Washing machine. It's a Pride washing machine detergent.
9 din.
Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik?
Sa kabila, ilan ng hangin?
Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, at malupit na dumi't mantsa.
26 din.
Easy-easy ang labada.
Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride.
Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality.
ACS.
Sali na!
ACS Milyones!
Sa kabila, ilan?
Isulat ang inyong pangalan, age, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-size envelope kasama ang proof of purchase.
26 din, puro 26. Yan.
At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide.
Okay, 29.
DZRH, Love Radio, Yes FM, Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. Kaya sali na!
Sa kabila.
More than 9 million pesos ang pwedeng mapanalunan sa weekly draw and grand draw.
26. Pantay-pantay, 26 lahat.
2025. See posters for details. Promo period is from May 4 to September 12, 2025. Number SCB 221797.
Kanina. Ayos. Thank you. Thank you, boss. Bibili muna ako ng ano, pinabili ni Mrs. Doon sa tindahan doon. 1/4 na repolyo.
Ala, wala nang repolyo.
Ayun oh.
Ay, ito.
1/4.
Last na to.
Ah, sige.
29.
Ah, sige. Tapos sa celery, isang stalk daw. Isang stalk na celery.
Marami pa eh.
Ha?
Pamili ko pa lang. Ano yan? Repolyo. 29.
Celery, isang stalk.
Maliliit yung celery ko.
Ah, sige, pwede na yan.
Okay na to?
Oh.
21 celery.
Tsaka ano, 20 pesos na Baguio beans.
Baguio beans. 20 lang.
Oh. Magkano lahat? Sumama nga nito, mga apat na piraso nito, pwede ba? Ay, yung ano, pang chapsoy, yan.
Opo.
Ayun, oh.
Baguio beans. Salamat, ma'am.
Nakabili ako kahapon ng saging hilaw sa palengke. Eh, si Miss, di wala makain ito na lang. Pwede apat na piraso. Kasi baka bukas hinog na yun eh. <laughs> Kahapon kasi ano eh, medyo ayaw, hilaw pa eh. Eh, gaganda oh.
Apat.
Oh, 4 pieces lang kasi may meron pa eh.
139.
Okay. 139.
Thank you.
Salamat.
Salamat din.
Thank you.
Salamat.
Video ko to ah. <laughs>
Huwag mo na ako isama.
Hindi ka sama.
Magaling ka na mag-edit.
Matagal na. Hindi, pa sarili ko lang to. Hindi ako ano. Mga lakad ko lang.
Eh.
Ah, pero hindi ako yung
Pinopost sa FB, gano'n.
Hindi, sa ano to, sa YouTube, pero hindi ako monetize. 4 years na ako nagaganto.
Tapos hindi pa din?
Hindi, hindi. Ako lang nanonood eh. <laughs>
Share mo.
Magkano yan?
120 po.
120, okay. Lang to, Oppo lang to.
Oo?
Mumurahin lang. Malikot nga eh, hindi katulad nung Xiaomi.
Oo. Hindi, ang ganda ng camera.
Kahit ginaganon mo, steady lang siya. Thank you ah.
Thank you po.
Yan, bahay na ako. Yan oh. Dito lang ako sa labas.